Hello guys, kamusta kayong lahat? Ngayon ay sana okay kayong lahat. Kamusta po? Ngayon ay morning na dyan sa Pilipinas, right? eleven o'clock. Ayan, pasensya na sa mga follower ko na hindi ako masyado nakakapag vlog o nakakapag-video kasi I'm too much busy. Pag wala naman akong ginagawa, ay nanonood kami <laughs> ng Korean movie, Korean series. Ayan, kamusta po? Gusto ko lang palang i-share para sabihin sa inyo na yung aking binigay na balikbayan box o pinadala ko sa aking parents at sinanalo ng na aking balikbayan box ay sabi ay darating daw siya ng November twenty-nine sa Pinas. Ang wish ko sana ay makaabot sa Pasko para kala mama yung box. Ayan. At saka po yung nanalo ng aking free balikbayan box na si Rufina Guevara at ang aking ate nabibigyan ko ng balikbayan box ay para maging masaya sila. Ayan. Sana ay dumating siya before mag-Christmas. Sana po ay happy ang Christmas ninyo dyan sa Pilipinas. Ayan. Marami na ba kayong mga nakukuha na giveaway? At sa dyan sa Pinas, ang maganda dyan sa Pinas ay may bonus or thirteen month pay. Dito sa Amerika, kahit magtrabaho ka nang magtrabaho, sa, sa company namin ay walang bonus. Yung asawa ko may bonus siya, pero ngayon, sa ngayon hindi siya nagtatrabaho, kaya wala po siyang bonus ngayong taon. Kasi siya ay may hand surgery, at thumb surgery, kaya po stop muna siya mag-work ngayon, kaya hindi siya pwedeng makakuha ng bonus. Ayan, thank you Lord for everything. Ay, thank you po sa lahat na nag-follow at nakasubscribe sa YouTube channel. Please support my YouTube channel. Ayan, sa susunod po ulit ako magbigay ng aking aking box. Sa ngayon, hindi po kasi makapagbubuhat ng asawa ko. Kaya hindi ko alam kung paano ko makakapagbigay ng box. Ayan. Hindi ko siya mapapadala. Kasi hindi siya makapagbuhat. Siguro pag next year, ayan. Medyo okay na po yung asawa ko, ay pwede ako magbigay ulit. Kasi malayo dito sa amin yung kumukuha. Sana kung may kukuha na katulad dati.
Kailangan may kasabay. Pag kukunin dito sa amin, kailangan maraming box para meron daw kumuha ng balikbayan box namin. Kaya kailangan sabay kami ni, ni Rhea na magpadala uli ng balikbayan box. Okay? Ayan po. Uh, binigyan ko lang po kayo ng update to sa aking binigay na balikbayan box last September. Kasi ito ay magpapasko na kaya medyo late ang balikbayan box. Okay? Bye-bye for now. Mwah. Thank you for watching. Bye. God bless you all. Susunod na lang po ulit. Bye-bye you. Bye. Thank you.